Maayong adlaw, Tigres. Mangayo unta ko gamayng tabang para pa x-ray sa bata. Nahubag ang iyahang kamot. Unta matabangan mi nimo, te.
Ano na sila te. Hello kuya, naunsa din na kuya?
Mao ni natukod pag kuan pag slide niya, te.
Uy.
Gibutngan na ni namo kamunggay ug kanang kuan, hubag jud kay ni siya man.
Kinahanglan jud siguro sa kuan nagkuan ba nga na no?
Tangga tanggal tanggal tanggalon man guro ni na nagkuan.
Ayun na lang kuan na. Ah, tanggalon magyapon pod no.
Mm. Na hubag kaayo.
Ingana aw di po na pwede ingana dai aron di sa maglisod.
Nahiwi yang siko.
Di po na sa alo nahubag jud iti.
No, nahiwi yang siko, gipahilot naman nagkaduha kay abi na mo kanang maulian ra ba. Nisamot ni hubag na ani ni saka.
Hubag kayo no. Di po na sa pwede nga kuan na ah, nga magana ra na sa sakit lang.
Oh, di, di mag di mag di man mabitay ang kamot.
Sakit? Naunsa day na day?
Nagduwa kuno ni sila ba, tapos pagdagan kuno ni kay na shoot ang iyang tiil sa buho, tapos natukod ang iyang kamot.
Kamot.
Nadugay man pud siya na natug-an gud sa mua.
Ah, dugay sa ni tug-an mo na na ni naabtan og kahubag.
Oh, iyang iyang gi Atigan ko pag uli na sa balay kay iyang kamot kay ni singkaw na hubag na.
Ala, luya. Init ra ba jud? Nasa mother and child kuno day. Ato mo sa mother and child?
Oh, wala te.
Dara day oh, nihatag ni ate kuan gaya. One.
Salamat kayo te.
Thank you. Kuan kuan naman po day mga below five hundred naman po day.
Ay, iwaw lagi kong chat niya lagi kay
Naluoy po si Zalo, bibi.
wa jud ko nilaing kuan te eh.
Luoy maan mga anak.
Mm.
Hello, bibi.
Kuan, na ni siya magsu na ni siya igsuon gud duha.
Naa po ni aduha na sila?
High school o grade two, grade eight o grade two, tapos naa pud may duha amo ah. Anong balik step.
Ah, kuan bali tulo iya ha. Ja duha injo ha. Ah, lima tanan yung kuan bata.
Iyang papa kay gagaw murag kauban naman niya si Sheila Dinita.
Oh, gagaw nila.
Gagaw niya tag
Kailan mo sa imong bana? Mama may diyang ingon. Sige day kay aron makuan madali na na ingon si ate pay bawa ako no siya puhon kung sa result.
Oo, mag-video ra mo po.
Kay oh, thank you.
Salamat kayo.
Sige ina eh, ano lang pagkuan ah. Salamat. Ah, ah, sige.
Salamat kayo. Salamat kaayo, Tigaya.
Mato na sila te sa kuan klape.
God bless.
Ah, mag-video ra man pagkapuhon day. Thank you, baby. Ah, magpak nagpakyaw mo?
Na nagkuhan niya papa ni uli lagi tagpilada lagi nagbantay ra man gud dito.
Ah. <laughs> Sige, ayo-ayo mo. Okay, init ra ba?
Oo, na?
Street na pag high school.
Ah.
Tulad ko kayo nagkapasinsiyo pas kwarta sa una.
Hmm, naa siya?
Sugo og pakpak.
Ano ba kanila ko?
Kapasinsiyo pas kwarta sa una.
Hmm, naa siya?
Sugo og pakpak.
Sinabi ko,
Ano ba kanila ko? Ha?
pero operahan ako.
Gioperahan nimo ha? Hmm, ngani edad dara ko mo.
Bata ako, grade four, no?
Hmm. Pwede ra ni iya.
Lagi pa ko, ibutang ang taga English, no?
Oh, gym.
Yung isa wala.
Si Jara pud mi ani kung mabuot. Okay lang kaga pa man naay landslide pero gamay ra kaayo. One time pa ko full bone. Operahan. Operahan ni gasto ko treinta y singko mil ah. Adi jud pud kinahanglan karon kay wa man jud siya nag.
Hi te, hatag po ko kamay sa bata kay luoy. Ngita ko. Paayuhon ari. Hatag nila. Ko gamay. Okay.
Ako nang hatag sa bata. Eh, luoy. Thank you, ate. Hatag. <laughs> Nakagamay hatag mo, day. Asa man ang bata? Ta dito?
Hindi na to. Salamat ka.
Kari, ay, sorry di. Kari ka ate dugang.
Hindi na to. Salamat.
<laughs> Sagdi ra good.
Oo man te, pero salamat ka salamat kayo.
Sige na. <laughs> Ah?
Tayo. May kinadara kuhan.
Nadara?
Siya pero
Ah, nabali.
Ah, tepa ka.
Nabali, jud. Mana yung ikaduha? Mm, nice biscuit na nila.
Kay wa pa lagi nadali thirty k kuno kayo ang kanay kanang perahan.
Oh, pirahan to. Ah, ato gani kay.
Bani ang
Ah, sige sige day. Kay kung ano makapalit mo tambal.
salamat.
<laughs> Naluoy po si ate ay. Mo na sa dungagi man kay para palit og tambal.
Salamat.
Sige, sige day. Salamat. Ah, sige, sige.
Aloha everyone! Um, siya nga po pala ay si Hazel Joy Cumamao. So si Hazel Joy ay nag-message sa atin na nagbabaka sakali lang naman din siya na baka daw mapansin natin. Actually talagang kinakalabit tayo dahil mostly hindi po ako nagbubukas ng mga messages sa Messenger. Kung nagbubukas man ako ay yun lang yung mga piling-pili lang talaga sa family ko or sa yung mga sa Amazing Yagz Angels na officers natin. Yun. So anyway, si Hazel Joy ay nag-message sa atin para humingi siya ng tulong. Nagbabaka sakali na matulungan natin dahil worried na worried na siya sa kamay ng anak niya. Na um, sabi niya na slide daw yan and then yun, na, na ano niya, ano ba tawag niyan. But anyway, yun, pinapahilot-hilot lang nila. So nung pinakita niya sa akin yung, yung uh, picture, sabi ko hindi pwedeng hilot-hilot lang yan dahil nag-swollen siya hanggang dito sa ano ng underarm niya. Baka na-fractured yan o na, may crack, may injury sa ilalim. Eh, lalong maglalala yan. Kailangan mapasimento yan para hindi siya maigalaw. So yun, um, sa panahon ngayon talagang out of budget din ako dahil uh, ang dami-dami kong gastusin dito. Ang dami naming bayaran. Hindi rin naman po ako namumulot ng pera dito. So, nag-message ako kay Maricel Gutas, kay Maymay na hiramin ko muna yung pera na yung pampakake ko sa mga followers ko dahil yun nga, ibigay natin kay Hazel dahil yung anak niya ay kailangan ng tulong. So yun, nag-message sila sa isa't isa. Um, dinala yung bata doon sa malapitang hospital para mapa-x-ray. At yun, na-found out na na-fractured nga yung buto ng bata. So talagang nahiwalay yung buto niya dahil siguro napa, pinapahilot kasi yun eh. So Alam niyo na kung pahilot-hilot, ihihilain-hilain yan, di ba? Ilalong magka, ano siya. So, kaya siguro, kaya nga nag-swollen. Dahil nga nag-swollen, sabi ko, na-fractured talaga yan. Dahil hindi magsuswollen yan kung walang diferensya sa ilalim. So, sa awa ng Diyos, naagapan natin. Um, yun, sabi ko kay Hazel, mag-message ka sa akin um, after, kung ano ang resulta ng x-ray. Eh, hindi ako nakabukas agad ng message niya dahil nasa trabaho ako, busy-busy ako, bawal yung phone doon. Yun, uh, late na nung nabuksan ko, nakauwi na siya. So sabi niya, ito, ganito ate yung nabayaran natin, may mga gamot, ganyan. And then yun, awang-awa ako sa kanila. So nung time na yun talagang napaiyak ako. Sabi ko kay um, Hazel, saan na ba kayo? Nakauwi na ba kayo? So sabi niya, kakauwi lang daw nila. So dali-dali akong nag-message kay Maymay na uh, may uh, pakidagdagan yung ano yung para kay Hazel dahil kulang yung pera na naibigay natin sa kanya. So yun, um, lalo akong napaiyak nung uh, si Maymay nag-ano din siya dahil naglilikom din siya anumang maibigay niya, anumang makita niya sa mga paninda niya para maidagdag din para sa bata. Kasi sabi ko kay Maymay, um, dagdagan yung pera na bigay sa kanya para makabili rin ng gamot or mabili man lang ng mga, mga pang snack-snack na pagkain para sa bata. So thank you, thank you so much sa iyo, Mai. So alam mo na, um, lahat ng ito ginagawa natin ito para kay Papa God, hindi para sumikat tayo, ha? So basta bukas sa puso natin yun. And then, um, Hazel Joy, pakaingatan mo rin yung mga bata dahil alam ko gaano ka likot yung mga bata, hindi talaga maano. Uh, basta pagsikapan mo lang, advice mo sa bata, huwag malikot na hindi maano yung semento dito. So thank you Lord at napasemento na yan. So basta pakaingatan lang yung mga bata din. And then yun, um, gaano man tayo kahirap, gaano mang, la, uh, ano mang hamon ang hinaharap natin, basta mag-pray lang talaga tayo. So sis, sa ginawa mong pag-pray, kahit nawala ako, uh, kinakalabit talaga ako. Amazing Grace, buksan mo yung messenger mo, basahin mo yung message. So yun, ganun lang kasimple yung message ni Papa God. Kaya binasa ko yung messenger mo dahil hindi talaga ako nagbabasa, nagbubukas ng mga messages. And yun, sa simpleng ano lang, kahit na alam ni Papa God na uh, medyo out of budget din ako this time, may paraan din. So, meron pa naman tayong perang natira sa, sa pa-cake natin. Yun, um, naagapan agad yung kamay ni Andre. Andre po ba yung pangalan doon? Basta. So, basta, mag-ingat lang tayo palagi at higit sa lahat, mag-pray. Okay? So, thank you, thank you, Mai, Maricel, Maymay Gutas, at higit sa lahat kay Papa God na siyang naggabay ng lahat ng ito.